Arestado ang isang Nigerian sa buy-bust operation sa Las Piñas. Nagpakilala raw siyang pastor pero pagtutulak ng droga pala talaga ang pakay. Yan at iba pa sa pagbabalita ni Dave Abuel.
Makapal ang usok at nagkikislapan pa ang mga kable ng kuryente sa residential area na ito sa Dalanghita Street sa Camarin, Caloocan, Lunes ng gabi. Agad rumesponde ang mga bumbero pero nahirapan na silang apulahin ng apoy.
Masikip po na daanan. Bukod pa po doon, ang supply po ng tubig. Tapos kasi sa ano, may mga kuryente pa po kaming inaalalayan.
Tumagal ng halos 20 minuto bago napatay ang apoy. Isang bahay ang natupok at nadamay ang katabi rin nitong bahay. Tatlong pamilya ang apektado. Pero buti walang nasaktan. Iniimbestigahan pa ang naging mitsa. Arestado ang isang Nigerian national sa buy-bust operation sa Barangay Talon Dos, Las Piñas City kagabi. Nakumpiska kay alias Michael ang 30 gramo ng hinihinalang shabu na may street value na higit 200,000 piso.
Sa buy-bust operation, yun nga, nakuha na namin siya. Nakabili kami ng shabu at doon namin siya inaresto. Ang na-recover namin is yung cellphone tapos yung aming buy-bust money.
Sa investigasyon, galing Cavite umano ang supply ng droga ni alias Michael. Nasa 5 taon na rin daw naninirahan sa Pilipinas ang sospek, kaya marunong nang managalog. Sa mas malalim na investigasyon, lumalabas na tila nagpanggap na pastor itong Nigerian national. Ayon sa pulis, paraan ito ng sospek para ikubli ang kanyang masamang gawain. Di na humarap sa kamera pero itinanggi ng sospek na kanya ang droga. Inaalam na kung sino ang mga parokyano ni alias Michael at kung miyembro siya ng malaking drug syndicate. Para sa One PH, Dave Abuel, News 5.